Yun, bilog. <laughs> Saan yung tali mo?
Uy, dami ah.
<laughs> Uy, ayan na.
Ay, dami oh.
Uy. We put salt, then we <laughs> we sugba-sugba this. <laughs>
Hindi bago ako sa'yo ngayon ah. English is spoken in dollars na ngayon ah.
Yan po mga kaloko.
Grabe.
Assorted fish po mga kaloko. Fresh na fresh from the sea. <laughs> Edit mo yan. Edit mo muna yan. Tagal.
You know. Wow.
Mga guys. <laughs>
Yo, what's up mga Kuragon? Isang magandang tanghali po sa lahat. Yan, panibagong video, panibagong fishing adventure tayo ngayon. Sa video natin ngayon, maghahagis tayo ng lambat. Bali si Kaloko, si Kaasang kasama natin. At si Kadrick, naka-helmet pa ng helmet. <laughs> Para may checkpoint daw yung mga isda. Bale, maghagis din tayo mga Kuragon, pandagdag lang sa pagluluto kami po ngayon. Yan, samahan niyo po kami.
Let's go, let's go!
Camera pala sa atin si Kaloko.
Yes, sir! Yan si Ka-Adventure, oh.
Dalhin natin yung ano,
Tayo maghahagis. Pandagdag lang sa lulutuin natin. <clears throat> Baka nandyan lang yan.
pasalubungan sa hangin.
Yung kalapati, oh. Sa gitna, oh. Lutang-lutang. Hindi makalipad.
Baka lang naghahunting ng isda.
Sit up lang mga ka- kauragon. At doon, oh, may nagtitirador ng isda doon, oh. Nag-aabang lang siya. Let's go, let's go! Baka nandyan yung mga jumbo hala. Dandahan lang. Baka masapul mo yung Pasulong, no? Yun, bilog. <laughs> Saan yung tali mo? <laughs>
Tali, tali.
Pambihira. Tiningnan pa yung palad eh. <laughs>
Hindi nakatali sa kamay ko.
Meron?
Baka malalaki na yung mga tilapia dito natin.
Baka nandyan ulit sila. Mga kasama nung nahuli mo nun. Uy! Meron?
Pumunta dyan, oh. Sana mapunta niyo.
Ano nalaban? Ay!
Wala yata. Sumabit sa taong kasi.
Ayun o. Ano yun? Ang isda yun.
Ay, ano yan? Sapsap.
Uy! Ayun, talangka!
Talangka. Ano yan? Sapsap, maliit no.
Maliit.
Tignan natin. Maliit na sapsap mga kuragon. May talangka. Talangka. Balik natin yun.
Hmm. Ayun ang talabla. Kaya nga eh, hindi na nakalipad. May naglulur din dun oh. Oh, sarap ng upo ng mga Taiwanese dun.
Tirador yun.
Namimingwit din sila.
Tirador. Sila ni Tirador.
Doon bandaw. Pareng Nhoy, baka nandun sila.
Saan natin dyan?
Let's go, let's go! Oh, ayun, oh, titira na naman siya oh. Mga kuragan, sit, sit up ulit.
Parang may banak dyan.
Mga may madali tayong uh, malaki dyan. <laughs>
Lalim pala dyan.
Ang daming tahong eh. Ang daming tahong. Sana ganito lang oh, makulimlim. Para hindi masyadong kita ng mga isda yung ano.
Hagis tayo.
Banat! Yan! Dapat pala maiksi lang yung ano no, para maka ano siya no. Maka ano sa hangin. Uy!
Uy, sayang. Nandun yung talangka.
Sa gitna.
Malaki ano.
Mayroon sana, mayroon sana. Nakadali na ba kayo ng bidbid dito sa dala?
Wala pa.
Di ba no? Matalino kasi yung bidbid eh. Hmm?
Wala. Tilapia, no?
Tilapia maliliit.
Hindi pa rin sila. Tanggalin lang natin. Doon tayo sa unahan.
Yan.
Tayo nakajackpot natin.
Dito nga nung nakaraan, last na eh. Last na hagis na eh. Nakadali pa ng malaki. <laughs> Kita mo yun, swerte ano.
Baka panghuli din, no?
Ah. Pakaswerte.
Wala. Dito na tayo makakahagis ng maganda-ganda.
<laughs> Mayroon na yan dyan, pareng Noy. Baka nandyan na yung bangus. Yan. Bilog na bilog. Oh, talo na.
Uy!
Uy!
Uy, madami ah! Madami, madami oh!
Uy, ayan na. Uy. <laughs> Pinasok niya na lahat pa rin no, yung ano mo, lambat mo. Yung namuti oh.
Uy, kasama yung talangka oh! Uy, dami, pandaing!
<laughs>
Uy, malalaki!
Ha?
Malalaki!
Malalaki? Oh, ha?
Dito lang pala sila. Ayan oh.
Ihaw, ihaw natin yan. Ihaw natin. Ihaw natin yan. Ayun na. Ayan, nilamo na. Nilamo na ng ano.
Kalara. Kalara hati.
<laughs> Nilamo na.
Uy, yun oh, dami oh.
Uy!
Dami.
Oh, ha?
Harvest.
Pwede pang ano yan, pang ihaw yan. Diretso na ihaw yan, wala nang ano yan. Tanggal-tanggal ng ano.
Isda lang kapaw.
Sam? Ano masasabi mo?
Sariwang isda.
Ha?
Dami. Lihay.
<laughs> Naging Chinese, Chinese.
<laughs>
Hoy, may tamban oh.
Yan, tampan yan. Tampan nga yan. Oh, tampan yan.
Tamban to, di ba?
Oh. Yan yung pangkilaw.
May tamban oh.
Ah.
Yung ibang mga tilapia, ibalik natin. Oo. Medyo maliliit sila. Grabe. Ay, thank you Lord, nakadali rin tayo. Ang dagdag.
Yun, may kitang ka pa oh. Parang maliit.
Kitang? Kitang kita mo kahit maliit ah. Putang tamban. Ay, kamilis pala. Dami.
Pagkabasi, mapunggok yung ulo, no?
Oo.
Pagtamban matulis.
Ganun nga eh.
Isa pa, baka mandyan, andyan pa sila. May tubig ka kasa?
Dami talaga tilapia dito.
Tubig. Ha? Tubig tayo. Yun, no? Mga kauragon.
Delikado pala to. Tapon agad natin.
Hmm. Yan talaga yung masakit yan kasi maliit.
<laughs> Masakit ba yung maliit?
Oo.
Small but terrible.
Mas, mas masakit tumutok ng maliit.
Yo. Ano nila?
<clears throat>
Eh!
Habang nangingisda kayo, dito muna kayo ng tubig.
Ano, hindi mo na dadalhin yan?
Eh!
Yung tilapia na yun, ah, maliliit.
Mga native.
Yan o baka nandiyan pa?
Hagis ba tayo dyan?
Ay, ay,
Dalawang beses eh. Ako, isa rin eh.
Hindi, sayang yan ha.
Okay ba yung
Tingnan mo yan ka rin?
Ha?
Tingnan mo yan ka rin?
Hindi ko nakita kanina.
Oh, binawian ko.
Binawian ako ah.
Ha?
Hindi ko na yan.
Binawian.
Dinala yung... Dinala yung ano, yung... Yung... Paming, yeah, pamingwit.
<clears throat>
Ay, oo nga pala. Yung naputol nga pala.
Sayang.
Daming maliliit oh.
Saan?
Ano? Kita mo?
Oo nga, no.
Mga palakihin.
Isbre. Mga kauragon. Ayan na. Your son!
Hindi talaga nila.
Malakas yung higop. Liwanag ng linaw ng tubig dito.
Wala na yata mga kuragon.
Walang laban, oh.
Hinihigop na mahangin na kasi.
Pwede ba akong makahingi ng maliliit na tilapia?
Ayun, meron pa oh.
Lulutuin niya.
Hmm?
Eh, oh.
Babalik namin yung iba.
Papak paksewin mo?
Pang ano mo?
Oh, kunin mo na.
three fifty yan.
Sarap na yan, tilapia.
Burrito ano?
Oo.
Sarap pa yan. Malasa nga.
Ayun, ayun, oh.
Kasi dagat eh.
Oo.
Hmm? Ito. Saktong-sakto na yan yung ganyan, oh.
Asap! Etong
Aray ko.
hipon, dadalhin ko. Mamamatay na.
Yan, ibalik natin yung ibang maliliit mga kuragon.
Pag sobrang liit talaga, balik natin. Ayan, oh. Tulad yan. Kukunin daw ni Ka-Adventure yung iba.
Yan, ayos na yung uh, pangdagdag po sa nahuli namin. Lulutuin. Luluto po kami ngayon mga kuragon. Ayos na po yan kasi mahangin na din. Wala na din gaanong isda.
No, kita na eh. Kita, kita.
Yan, sakto. Nakakagutom na rin. <laughs> Tapos yung iba dyan ay ano, bigyan natin kay Kahasang, madami kasi sila doon. Sa doon nila.
Thank you po. Kung ayaw nyo mabibiro,
Yan. Pangin ka yan.
papayin ko ito bukas, mamaya.
Uy, nakita yung sekreto mo. <laughs>
Na. Yan, bale. Maraming salamat kay Kaloko, nagkamat natin. Sa pagluluto na lang po nito.
Yes, sir.
Yan, let's G. Yan na po pala mga kuragon yung ano, yung aming mga nahuli. Pinagsama-sama na. Kay Kahasang, kay Kaloko. Yan, bale. Lilinisan po muna natin yan. At yung dalawa ay nagpapabaga doon. Yan, dito kami oh, sa tabing dagat. Yan. Low tide po ngayon.
Yan. Linisan po muna natin. Yan po mga kuragon, bali mag-iihaw po kami ngayon. Yan, iihawin po lahat namin yan. Dahil ay may pasabaw po sana tayo dyan, no? Mga pangsabaw. Pero mga pang-ihaw yung ano natin. At saka,
May dala si ano, si Kilo.
uy, pakita natin to. Salamat kay Kilogs.
Kasala. Kay Papa rin pala yung galing sabi niya.
Kay kay Papa rin. Pinadala na ni Papa rin at binigay sa atin ni Kilogs. Yan, dinakdakan, no? Wow, sarap.
Ano pa yung isa na?
Tsaka yung isa. Lutong ano yan, Ilocano, no? Uy, minudo.
Ano?
Wow, sarap ito. Ayos po ito. Oh. <laughs> Sakto dyan sa inihaw namin. Tapos may kanin tayo dyan. At nagpapabaga na po dun. Mamaya isasalang na.
We put salt, then we <laughs> we sugba-sugba this. <laughs>
Hindi ba ako sa'yo ngayon ah. English is spoken in dollars na ngayon ah.
Yan po mga kaloko.
Grabe.
Assorted fish po mga kaloko. Fresh na fresh from the sea. <laughs>
<laughs> Ano masabi mo kasang sa English ni Kaloko?
The best, ayos. The best, ayos.
Um, English awesome.
<laughs>
<laughs>
Yan oh.
Yeah.
Yan.
Iyaw namin yan dyan. Uy, bangus.
Bangus. Assorted po ngayon mga kaloko yung ating uh, uh, mga isda na iihawin.
Mabilisan talaga at gutom na gutom. Gutom na gutom na. Talagang walang makakalampas dyan. Sa asin. Hmm.
Mm.
Ayan ang masarap. Bakoko.
Koko ni Kahasang.
<laughs>
<laughs>
Sayang. Sayang yung bidbid.
Sayang, sayang yung lupit ni Kahasang.
Sayang yung bidbid po sa ano. Ang ganda ng lap trip kami dun eh.
Umiikot doon sa kahoy.
Sa video po ni Kahasang. Tsaka kay Kaloko din. <laughs>
Sayang din.
Sa video po ni Kaloko, dambuhala.
Dambuhalang halimaw na bangus na hindi nakuha.
Lumapit na kay Kaloko mismo. Grabe, parang naglalatag ka lang sa palengke ng isda oh.
Oh, magkano na yan? Pag binili mo yan. Mahal na po yan.
May kulay pula dyan. Blondie yan ah.
Lipat na lang natin mamaya yung hindi naabot ng ano.
Yan, sinugba.
Yun! Ayos po yan mga kaluko. Lutuin lang po natin yan at ah, kain na po tayo. Yan. Sarap.
Yung kamatis natin doon, gawin na lang natin sausawan.
Sawan.
Yes.
First mga kaluko. I-edit mo yan. Edit mo muna yan. Tanggalin mo yan. Tanggalin mo. Tanggalin mo muna. Ibalik mo sa dati. I-X mo. Yan. Yan, di ba? Okay na yan.
Para isahan na kasi kung uuwi ako dito, tutulog ako ako alas singko.
Wag, wag mo muna yan. Tang, wag mo ka muna dyan. Ganito, unahin mo kasi doon.
Magkakasting na to, ayaw ko nang mag-bait and wait kasi wala akong mahuli. Kung may nahuli akong konti.
Saan na ba yun? Saan na yun? Ito, ang da saan dagat? Ito. Ganyan. Yung gagawin mo kasi, una mo dyan, edit mo muna.
Sarap. Sausawan.
Crop. sixteen by nine.
Tapos yung dalawa nagmamarites.
Yan, ganyan.
Hindi to tutorial yan.
Saan yun? Yan, dagat. Sa akin, sira na eh.
Yun oh. Wow, menudo. Inihaw. Siyempre, may dinakdakan pa dyan oh. Oh, sarap. Yan, at ang ating sausawan dyan.
Camera mo, Kasang. Ano ba?
Yan, kain na na! Kami ulam oh.
Yun. Ah, basta na tayo. Dito ka sana.
Hindi, di, eh, ba't umalis ka? Dito ka!
Diyan ka na pa din. Tayo dito.
Ayun na, oh, nagpagulo na nga. Yan. Yun, bago po tayo kumain, mag-pray po muna tayo. Lord, maraming maraming salamat, Panginoon, sa biyayang pinagkaloob niyo po sa amin sa araw na ito. At sa paggabay niyo po sa amin sa aming pangingisda. Lord, ah, uh, bigyan niyo po ng uh, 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 yung bless niyo po, Panginoon, yung pagkain na sa aming harapan upang uh, magsilbing kalakasan po sa amin sa araw-araw. Yun, amen po, Panginoon. In Jesus' name.
Amen. Amen.
Amen. Yun, kain po tayo. At ayan na po yung ulan.
Kain na tayo talaga.
<laughs>
Gutom na mga tsaka paulan na po.
Kasi wala na, naambon na.
Paulan na rin po mga ka, ano, mga guys. <laughs>
The best, no?
Kain po, kain po.
O kayo, dinakdakan, no?
Kain, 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 kain. May dinakdakan pa po tayo, tsaka minuto.
Menudo.
Galing po kay, uh, ano, Papa rin.
Yan, maraming salamat kay Papa rin. At Kilog.
Tsaka kay Kilogs.
Maraming salamat, Papa rin. Kilog. Papa.
Yun.
Salamat po.
Ayan na, ayan na. Kamayin na po lahat to.
Nagmamadali po yung ulan. Tapos na. Sarap. Dinakdakan.
Mm. Sigurado malakas yung ulan.
Oo nga.
Malakas.
Mm-hmm.
Nandyan na nga.
Cowboy style na to mga ka-adventure. Talagang ano na.
Mm.
Huwag nyo nang pansinin yung kung ano style namin kumain.
Mm.
Sarap po.
At least lagi tayong kumakain sa labas.
Mm. Mabilisan na tong pagkain namin mga ka-adventure.
Hataw. Sana tangayin ng ano eh, ng hangin eh. Tapos ibabalik din.
Mm.
Paparamdam na.
Yung mga bumbunan nyo.
Yan.
Mm. Delikado yan. Wala tayong ano, tapos maambunan kayo.
Hmm?
Yung van, totoo yan. Naambon na mga ka-adventure.
Walang tulog.
Walang tulog, totoo yan. Pagka naambunan kasi po niyan, ayan na.
Ayan po yan, tapos maliligo, okay na. Wow.
Ganun din.
Ang kamayari ko dun. Hinugas na ng katawan. Mm.
Walang namamatay sa ano, sa hindi pagligo. Mas lalong mamamatay ka pag naligo ka.
Mm. Sabi nga ng mga tatanda,
Okay, okay, okay.
mapapalo pa eh. Kung pagod ka sa trabaho. Minudo.
Wow, sarap sa tuhod. Iba na yung pabata.
Tayo no bridging na yan. Hindi, bata pa yun si Kaloko.
Bata pa ako. Tubo pa yung ano ko eh.
Parang kaano niya lang yung anak niya, no? Tangkad pa.
Tangkad po sa akin yung anak. Bunso.
Ilang taon na bunso mo?
Ha?
Galing siguro mag-basketball.
Full volleyball.
Hmm.
Sa volleyball yung adik.
Pang-pinali mamaya ang inihaw, sigurado. May kanin pa doon.
Ang galing tumama yan. Di ba pag naulan, yung mga isda na ano sa gilid yun, naghahanap ng pagkain.
Ngayon mga ka-adventure, kasi kami kapag ka wala kami sa ilog, nandito kami sa dagat. Kasi <clears throat> talagang hilig namin yung mamingwit. Nung nasa Pilipinas pa ako eh.
Talaga.
Nga lang sa ilog.
Adik din ako sa uh, pamimingwit talaga.
Kawayan lang, no?
Kawayan lang.
Kawayan lang, hindi hindi ganyan na mga ano.
Wala pang yung iniikot-ikot na yan.
Hmm.
Talang pinahit na kawayan.
Hmm, sarap to ah. Saan yung bangos? Ito, yari kayo.
Ayun, no? Wala.
Makahuli ka lang na maliit na tilapia eh, masaya ka na eh.
Malaki.
<laughs>
Pipili na ako nun yung matibay-tibay na kawayan eh. Yung pwede panghampas.
Sa amin yung ano, buho.
Ito, ito sa amin.
Buho na maliliit na mahaba.
Sa amin,
Parang, parang talagang parang ano na.
Chinese bamboo.
Oo. Hindi, iba yung Chinese bamboo.
Sa maliit yung Chinese bamboo.
Yun, maganda sa akin eh.
Yung anos, iba pa rin ba yung anos? Parang gano'n na rin.
Mahaba. Parang magaspang siya na ano, yung dahon niya magaspang. Mahaba siya.
Nga lang maliit siya. Parang rod nga siya.
Hmm. Pag biniwas mo ba naman, tumutunog din talaga eh. No? Hmm. Kailangan yung matibay kasi kahit may bayawak, pampano ba? <laughs>
Akin, naabot ako ng gabi doon eh. Pamimingwit lang, tilapia.
Hmm, ako din.
Tilapia pandang bangos.
Hmm.
Nagalit sa akin yung asawa ko. Umagang umaga ako na ano eh, naalis sa bahay. Tapos gabi ako uuwi.
May asawa ka na nun?
<laughs> Ha?
May asawa ka na nun?
Loob na pa lang ako.
Pero ako, umaabot ako sa ano, sa bundok. Dadalag kami ng tatay ko.
Maganda sa bundok talaga no.
Dalag sa kapalos.
Linaw ng tubig. Oo, yung palos. Sarap mo. Sa ilog. Ilog. Pag inihaw mo yun, bango.
No.
Mm.
Yari ka dyan, bata ka. Magaling maghagis yung batang babae, oh, na maliit. Yung nandun sa taas.
Ayan, yung din.
Ayan na yung uulan.
Hmm, nakasama yung ulan.
Lang.
Hmm, kani pa, kani.
Hmm, kapit ko.
Eh, meron pa? Itong inihaw ang ano ko ah.
Grabe tiyaga ng mga Taiwanese, no?
Tama na. Tama na, tama na.
Ano yung, anong kursonada ko na ano?
Ano mo?
Ah, hati tayo sa snapper.
Ah, wala, wala.
Snapper.
Oh, delikado yan. Marami na ako. Marami na ako. Marami na ako ng isda. <laughs>
Oo, madami na rin nga sa amin. Kabasi ba to? Hmm. Sarap palang iyaw.
Ihaw talaga yan, matamis.
Paprito no.
Nakakilaw.
Pakilaw.
Kinilaw nga pala yan dati, di ba pa yun?
Kabasi.
Maraming dugo yan.
Sayang yung bitbit, no?
Dalawang beses lang, no?
Yung isang ano, bilhin ko na kaya.
Yung bit.
Kinilaw na rin.
Dinikdik mo lang yan, oh.
Sarap yun, ha?
Ulit tayo.
Dikdikin mo siya para yung ano.
Ah, mm.